Breaking news tayo ngayon mga kapatid, Discaya couple umayaw sa investigasyon ng I C I at maaari pa ituro umanong mastermind sa korupsyon ng flood control projects. Ayon sa isang post sa social media, sa kabila ng paglalahad namin ng aming nalalaman, tila ba kami ang gustong palabasin ng mastermind? Hindi po mangyayari ang lahat ng ito kung walang politiko. Nasabi na po namin kung sino ang mga iyon, ngunit ayaw pakinggan. Para saan pa ang pag-cooperate namin sa I C I na yan kung iba ang gusto nilang tumbukin? Kaya nagdesisyon kaming manahimik na lang at sa korte namin sasabihin ang lahat ng nalalaman namin dahil doon naman ang proper venue. Ang masakit lang po nito, tila ba yung isang tao na pwedeng pinakautak ang siya pa atang state witness, which is unfair. Hindi namin sinasabing wala kaming sala, pero dapat ay managot ang lahat ng involved, hindi yung kami lang ang sinasangkalan. Inanunsyo ni Independent Commission for Infrastructure o I C I Executive Director Attorney Brian Keith Hosaka na hindi na makikipagtulungan ang mag-asawang Sara at Curlee Discaya sa komisyon.
They invoked their right to self-incrimination and manifested that they will no longer cooperate with the investigation being conducted by the I C I. So that will be the two announcements that, uh, I am sharing and informing the media and the public.
Alam mo ba na ang posibleng pag-alis ng mag-asawang Discaya sa I C I ay may dahilan? Noon, mapapansin natin na naka-stay lang sila sa investigasyon ng I C I. Nagbibigay sila ng mga ebidensya, impormasyon at mga detalyeng makakatulong para sa paglutas ng kaso. Pero ngayon, isang araw pa lang na dumadalo si Romualdez sa I C I, bigla na lang itong umalis at sinabing, I invoke my rights against self-incrimination. Ibig sabihin, ayaw niya nang sumagot kasi baka makasuhan siya dahil sa isasagot niya. Tingin mo kapatid, hindi nabanggit ng mag-asawang Discaya sa I C I ang pangalan nito. May mga usap-usapan pa na maaari umanong maging state witness si Romualdez at ito nga daw ang kinababahala ng mag-asawang Discaya. Hindi pa naman ito kumpirmado, pero paano kung magkatotoo? Kung sakaling maging state witness si Martin Romualdez ay wala namang problema sa batas, karapatan yun ng lahat. Pero paano magiging state witness ang isang taong mataas na o nasa itaas pa? Hindi niya pwedeng ituro ang mag-asawang Discaya dahil ito ay mga kontraktor lamang. Kung sakaling may ituturo siya, dapat mas mataas sa kanya o di naman kaya katulad niya ng ranggo. Ang state witness ay kadalasang maliit na papel sa kaso at tumutulong ibulgar ang mga mas malaking sangkot sa korupsyon o krimen.
Pwede naman maging state witness kahit may kasalanan ka, basta hindi ikaw ang pinakasangkot at malaki ang maitutulong ng ebidensya mo o testimonya mo para mahuli ang mas malaking opisyal o mastermind sa kaso. Sa lagay ni Martin Romualdez, hindi ko din masabi kung pwede ba siya o sabi-sabi lamang ang pagiging state witness niya. Alam naman natin na hindi naglalabas ng impormasyon ang I C I ukol dito at hindi rin nakabroadcast ang investigasyon, kaya naman mahirap malaman kung ano ang mga nangyayari. Pero ayon kay Imee Marcos na ang pagpunta ni Romualdez sa I C I at ang kumakalat na pagiging state witness nito ay bagong script na naman.
Ano ba naman sila, yung mga dapat state witness, eh hindi yung pinaka-guilty. Ano ba naman yan? Eh talaga naman na tinutumbok ng sangkatutak na ebidensya na sa Kongreso nagmula ang uh, iba't ibang kalokohan. Kaya't uh, kinakailangan suriin natin maigi, pambihira naman, magbibida-bidahan pa ngayon. Hindi ko alam.
Sa tingin nyo, handa siya,
Panibagong script po yan.
sa tingin nyo, handa siya mag-tell all dun, ma'am, sa I C I or panibagong ano na naman sarsuela?
Parang Korean telenovela, bagong plot twist, wag muna tayong lumundag.
Okay, sige. Konting analysis lang tayo mga kapatid. August nineteen, twenty twenty-five, noong pinatawag ang mag-asawang Discaya kaugnay sa flood control issue, pero hindi ito sumipot. September one, twenty twenty-five naman nang unang magpakita ang Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee at doon siya ay inimbestigahan sa issue ng flood control project. Para specific, si Sarah Discaya lamang ang dumalo dito at wala ang kanyang asawa. September nine, twenty twenty-five naman nang unang kumanta ang mag-asawang Discaya at binanggit ang kanilang mga nakatransaksyon na kongresista, senador at mga opisyal ng D P W H, at ang pinaka-highlight na nilaglag nila dito ay walang iba kundi ang dating chairperson at Ako Bicol Party List na si Zaldy Co at ang dating House Speaker na si Martin Romualdez.
Karamihan sa mga kawani ng D P W H na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least twenty-five percent. Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. twenty-five. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story, sa B G C at Ed sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Cong Rillo na lahat Ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker.
Kung saan ang dalawang ito ay ang ultimate beneficiaries ng kickback sa mga proyekto. Pero tinanggi ito ni Romualdez at Co at sinabing wala silang alam sa mga nakawan. Si Zaldy Co na unang tinuro ay nasa ibang bansa na at hindi alam kung saan nakatira, samantalang si Romualdez naman ay nag-resign bilang House Speaker. Sa pag-alis ng bansa at sa pagbaba ng pwesto ng dalawang ito, mas lumalim ang konklusyon ng mga tao na kung wala ka namang alam o kasalanan sa korupsyon, bakit ka magbibitaw sa pwesto at bakit ayaw mong umuwi ng Pilipinas? Dito, sinabi ng mag-asawang Discaya na iniipit sila ng mga taong nakakatransaksyon nila. Ito yung mga nakaupo sa pwesto kung saan humihingi sila ng tulong para lusutan ang issue, pero dinedma sila ng mga ito, kaya ang ginawa nila ay kinanta nila ang lahat ng kanilang nakatransaksyon dahil ayaw silang tulungan at para damay-damay na sa kaso. Sa dinami-daming binanggit ng mag-asawang Discaya na senador at kongresista, ni isa sa kanila ay wala pang nakukulong at ang tinuturong mastermind ng lahat ng ito ay si Martin Romualdez daw at si Zaldy Co. Pero wala pa itong sapat na ebidensya. At ngayon, ang isa sa mga itinuturong mastermind ng korupsyon ay ang kanila pang makakasama. Kaya naman noong pumunta si Romualdez sa I C I, bigla na lamang nag-back out ang mag-asawang Discaya at sinabing hindi na sila makikipagtulungan sa investigasyon. Nangyari ang lahat ng ito isang araw matapos dumalo ni Martin Romualdez sa investigasyon ng I C I. Dati, nananatili sila sa investigasyon ng I C I, nagbibigay ng ebidensya, impormasyon na makakatulong sa kaso. Pero ngayon, sa isang iglap lang, bigla na lang nag-back out ang mag-asawa. Ganun ba talaga kalakas si Romualdez? Although, wala pa naman sinasabing ganito ang nangyari, pero magbubulag-bulagan pa ba tayo? Sa ngayon, wala pang opisyal na balita kung magiging state witness si Romualdez at wala pang sapat na ebidensya upang maituro siya bilang mastermind nga daw ng korupsyon. Sa ngayon, ang pinaka nakikitang insertion na ginagawa ay yung kay Zaldy Co, kung saan piniresenta pa ito ni Toby Tiangco at pinagpapaliwanag si Co kung paano ito nangyari. Wala pang sapat na ebidensya upang maituro si Martin Romualdez bilang sangkot sa mga nakawan. Hayaan na lang natin na ang batas ang umiral at kung totoo nga ba ang mga paratang nila kay Romualdez. Sa ngayon, nakikipag-cooperate siya sa I C I at nagpapaliwanag ng kanyang panig.